Kina Bernard na lang ako magpapasundo ah, bukas.
Magdodokyo kami.
Ha?
Aw, aw.
Bukas, uwi tayo. Stay muna sa inyo, di ba? Doon na lang ako magpapasundo.
Pwede. Pwede rin. Ikaw bahala.
Bern. Ay, Bern. <laughs> Bern, kiss me.
Yak.
Ayaw niyo.
Yak. Umukunan.
Animal? Ay, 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 ay. Ay, layo, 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 layo.
Hinahabol po kayo ng mga emo, no? Po. Takot po. Document na naman ako si Howie Severino. Ang documentary na naman ng magagawa.
Ay! Ay! Ay. Ito po yung mga problemado namin ka-groupmate.
Alis na ako.
Sobrang lulungkot nila sa buhay. Ayan. Bakit pa kayo malungkot? Magsiya nga kayo.
Mga